Lake sa Batangas ang sakong may lamang mga buto. Inaalam pa kung buto ito ng tao, lalo't nakuha ito sa gitna ng paghahanap sa mga nawawalang sabungero. Magbabalita si Camille Samonte.
Sunog na mga buto na nakasilid sa sako ang nahukay ng mga pulis sa gilid ng Taal Lake sa Laurel, Batangas. Ayon sa Calabarzon Police Regional Office, ito ang lugar na itinuro ni Julie Dondon Patidongan alias Totoy na pinagdalhan umano ng pinatay na sabongero. Sa hiwalay na mga larawan na inilabas ng Department of Justice, makikita ang pag-ahon sa sako mula sa tubig malapit sa pangpang. Hindi pa malinaw kung inanod ito o itinapon mismo sa lugar kung saan ito nakita. Sabi ng D O J, bagamat nag-iingat sila, naniniwala ang ahensya na nagbibigay ito ng pag-asa sa anilay nalalapit na pagkadiskubre sa katotohanan at pagkamit ng hustisya. Bago madiskubre ang sako na may mga buto, nag-rubber boat ang P C G para magsagawa ng technical assessment sa Taal Lake sa Laurel at Talisay, Batangas. Paghahanda ito bago sisirin ng lawa para hanapin ang bangkay ng mga nawawalang sabongero. Isa sa pinuntahan ng mga diver at ilang opisyal ng gobyerno ang isang palaisdaan. Ito raw ang ground zero kung saan posibleng itinapon ang bangkay ng mga sabongero. Ayon sa D O J, kailangan munang suriin ang kondisyon ng tubig at kung gaano ito kalalim bago simulang sisirin. Hindi rin daw magiging madali ang paghahanap dahil sa masamang panahon.
Yung tubig ay medyo hindi hindi masyadong clear, no? Medyo murky. Pero dahil po sa mga equipment na pinapahiram po sa atin ng P C G at mga equipment na uh, ipapahiram ng hopefully, no, ng Japanese government at iba pang mga ahensya at departamento ng gobyerno, we are quite confident that we can get a good um, uh, a good picture of what it looks like down there.
Pinag-aaralan na rin kung pwedeng gumamit ng submersible drone at iba pang kagamitan. Sa nakuhang impormasyon ng D O J, may sandbag na itinali umano sa mga bangkay para tuluyang lumubog sa lawa. At kahit apat na taon na ang nakalipas, umaasa silang may marerecover pa ring bangkay. Pero kahit wala, ang mahalaga raw ay mapatunayan ang kasong murder, lalo't hindi lang naman daw ito ang ebidensya. Dumulog naman sa P N P Criminal Investigation and Detection Group ang ilan sa mga kaanak ng mga nawawalang sabongero. Kabilang dyan ang nagpakilalang ina ng isa sa mga nawawalang sabongero. Nagpunta raw siya sa C I D G para sabihin gusto niyang ituloy ang reklamo. Inatras daw kasi noon ang kaso ng kinakasama ng kanyang anak matapos umanong maareglo.
Masakit sa isang magulang na gano'n ang nangyari sa anak ko po. Kaya hanggang ngayon, hanggang ngayon, hindi, hindi po siya maalis sa puso ko, sa isip ko, araw-gabi po.
Ang iba pang kaanak ng mga nawawalang sabongero nakaharap at nakausap na raw ng personal ni alias Totoy. Panawagan nila sa mga pulis na idinidiin sa krimen, ilahad na ang kanilang nalalaman. Para sa one P H, Camille Samonte, News five.